Dinaanan ko. Yan. Grabe, oh. Grabe, no? Ano ba to?
Abel Vlogs. Ngayon mga kayoyo, nandito ako ngayon sa Daang Lungsod Cemetery. Sabi nila babalikan daw ko ang cemetery sa Daang Lungsod kung mayroon pa ba mga buto bungo nga nagkatambak sa ilalim ng lagayan ng mga buto. Mayroon pa ba dito? Tingnan natin mga kayoyo.
Dito. Ayun mga kayuyo. Mga kayuyo. Mayroon pa mga kayuyo. Ang dami mga kayuyo. Grabe mga kayuyo. Kita nyo mga kayuyo. Oh. Ah. Ang dami. Nakatambak na dito mga kayuyo. Ayan. Grabe, mayroon ba dito? Ito. Lahat-lahat. Mga buto lahat. Yan, buto bungo. Nakatambak lang dito. Ayan. Mayroon pang ano mga kayuyo. Matagal na to. Nasira ng mga sako. Nasira ng sako. Linagyan sa mga buto. Ayan. Ang iba mayroong pangalan. Ang iba wala naman. Mga kayuyo, binalikan ko to. Sabi ninyo, sabi nila, balikan ko daw. Balikan daw yung cemetery dito sa Daang Lungsod. Mayroon pa ba dito nakatambak? Mayroon pa. Ngayon mayroon pa dito. Kita nyo mga kayuyo, ang daming nakatambak sa Grabe oh. Grabe no. Grabe. Dito tayo. Daan tayo dito mga kayuyo. Ngayon mga kayuyo, mag-isa lang ako dito. Ito, kita nyo, yung dinaanan ko. Yan. Grabe, oh. Grabe, no? Ano ba to? Grabe.
Sabi nila, kapag gumagala daw ka sa cemetery, lumabas daw. Mayroon daw gumagabala sa atin. Hindi naman tayo, Grabe. Ayan. Grabe naman. Mga kayoyo, nandito na ako. Tinupad ko mga request nyo na babalikan ko daw. Maraming mga buto dito. Wala naman linigpit oh. Ang dami. Sa nakaraan, hindi pa marami. Ngayon, marami na. Grabe na dito. Sa nakaraan. Yun mga kayoyo, meron pang balahibo. Meron pa dito. Grabe no? Kita nyo? Kapag matagalan to dito, mayroon pang mga buto ilagay dito. Mas dumami ito mga kayoyo. Grabe no? Oh, dito. Meron pa dito. Meron pang silver gold. Yan. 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 Grabe no? Dito tayo. Grabe. Ayan. Mga kayoyo. Mga kayoyo, hindi tayo magtatagal dito. Alis na tayo. Mamaya, mayroon pa akong gagawin mga kayoyo. Hindi tayo magtagal dito mga kayoyo. At tinupad ko ng mga sinasabi ninyo. Maraming salamat sa inyong lahat. Nagsubaybay kayo sa mga video ko mga kayoyo. Sa mga subscriber ko, maraming salamat. Sa mga viewer at sa mga bashers, maraming salamat sa inyong lahat. Kung wala kayo, wala ako ngayon. Salamat sa inyong lahat. Alis na tayo. Sa nakaraan, dito ako natutulog. Tingnan yung video ko sa hindi pa nakakita ng video, hindi pa nakakita sa video ko, dito ako natutulog diyan. Diyan ako natutulog. Diyan. Meron pa dito. Grabe no? Grabe no? Okay mga kayoyo. Alis na tayo mga kayoyo. Ay! Grabe. Yan mga kayoyo.
Mayroon pang buto ito mga kayuyo. Grabe. Ay, mayroon pang buto dito mga kayuyo. Ayan, nakita natin dito wala namang ano. Grabe, no? Grabe. Grabe sa ano. Parang ano ba to? Parang lumboy. Ano sa Tagalog ng lumboy? Duhat? Duhat ba? Ano? Hindi ko alam. Mga kayuyo. Meron pa dito mga kayuyo. Meron pa yung mga kayuyo. Ah, meron pang pangalan. Ano ba itong pangalan na to? Parang insect. Alis na tayo dito mga kayuyo. Maraming salamat sa inyo lahat mga kayuyo. Wala kayong hunong sa pagsuporta sa aking mga video. Dito na tayo. Natapos na tayo sa ating pag-vlog. Maraming salamat sa inyong lahat. Bye bye.
Abel Vlogs.